Pagkatapos ng ilang buwang sakripisyo na may kasamang alon, sikat ng araw, ulan, yelo, puyat, trabaho dito sa barko, uwian na guys for today's video! Kaya tara, samahan niyo yung kalbo, it's time to go home, let's go! Ito pala yung mga ginagawa ko guys pag ganitong aalis na ng barko. Syempre, sulitin yung pagkain hanggang sa huling sandali. Alam nyo naman, food trip is life, kaya pumunta na kagad ako ng crew mess para mag-almusal. Isa pala to sa mamimiss ng kalbo, yung libreng patsibog ni mama. Lalo na to si Bacon guys, mukhang sasama pa sa akin hanggang Pinas, lalabas na lang daw siya pag medical na. High blood check! Sa totoo lang guys, matagal na kami naghiwalay niya ni Bacon para sa aking physically fit na pangangatawan. Pero dahil last day na naman, ayun, naging marupok si Kalbong Seaman TV, nagkatikiman, oh she! Ilang piraso lang naman yung kinuha ko guys, pagbigyan nyo na. Tapos samahan mo pa ng 2 pirasong mushroom, 2 piniritong itlog, 3 nilagang itlog para may baon sa airport. Dinagdagan pa ng gatas with tinapay, yung palaman, ubas, alright! Pagkatapos tsumibog at mabusog, pinatawag kagad kami sa reception para ibalik sa amin yung training certificate, passport, and seaman's book. Kailangan din kasi matatakan ng immigration yung passport namin. Pero nagtataka pa rin si Kalbong Seaman TV kasi anong petsa na, hindi pa rin nagpapakita si first timer. Ayun, kakababa lang niya guys, tanungin natin kung anong nangyari.
Guys, tignan nyo naman kung saan saan nagpupunta.
Inabutan pa pala siya ng trabaho guys, kailangan niya pa magayos ng kabina. Pagkatapos matatakan yung passport guys, ang huling kain ni Kalbong Seaman TV, let's eat! This is it, pansit. Eh, napakaangas par, may sabaw. Syempre naman guys, bago tayo umalis ng barko, kainan na rin natin tong tanghalian. Pagdating sa airport, lahat may bayad na. FYI lang din pala guys, pwede rin pala magbalot kung gusto mo, walang pipigil sa'yo, oh yeah! Pero don't worry, nakaredy naman palagi yung pitaka ni Kalbong Seaman TV, panigurado, may pambili. Sheesh! Uy, mukhang masarap yung tinapay, palaman salmon with lemon, makapagbalot nga, alright! Diet na talaga ako guys kasi malapit na rin yung medical, kaso nga lang nagluto ng masarap na munggo si Chef George, ayun, naparami. Pagkatapos ng huling chibog ng kalbo, bumaba na kagad ako ng barko para antayin yung service, excited yarn! Eh, mukhang ready ready na si first timer kaya tignan natin kung ano yung dala nilang mga kartonite.
Buwan. Eh, magkano naman yung naipon mo sa 6 na buwan?
Kalahati.
Kalahati?
Kalahating milyon.
Kalahati, <laughs> grabe naman, ang laki. Yun naman yung dala ni first timer guys, ang tindi. Dati wala yan eh. Dati walang karton ng dala yan. <laughs> Ngayon, umuwi ng barko, may karton ng dala eh. Ang tindi.
Grabe, nandyan siguro yung kalahating milyon niyang naipon, tignan nyo naman, balot na balot.
Pak, kartonite. Pak, kartonite. Pak, kartonite ulit.
Ito talaga yung kakaiba sa barko namin guys, yung pagkain hindi maubos-ubos pero yung duct tape laging simot.
Ayan na guys yung barko namin. Bye-bye na muna.
Habang naghihintay ng service guys, tignan nyo naman sa first timer, tuwan-tuwa.
Tuwa si first timer guys, uuwi na oh.
Picture-picture lang daw muna sila, hindi nila alam, nandyan na yung sundo. Tignan natin kung makakapasok ba yung mga homemade lato-lato ko sa airport. See you ulit next vid. Bye-bye you!